For today's video, good morning sa tanan. Dito naman tayo sa ating maliit na babuyan. Ito naman ang ating replacement sa ating inahin. Ito yan, malaki-laki na. So, naubos na yung baboy natin dito na patining, wala na. Wala na tayong mga biik. Ito yung ating natira dito, apat. Yung apat natira sa ating mga baboy na pinapalaki. Oh, ito na. Tapos mayroon tayo na buntis dito na malapit na manganak. Manganak ito sa December 12. Ito, dalawa to sila manganak, malapit na. Ayan, hinihintay natin, hindi pa natin nilipat sa farrowing pen. Baka sa sunod na araw lipat natin kasi ano pa ngayon, 29 ng November. Doon na sa malapit na mga December 5 siguro, lipat natin. Ito naman yung pangalawa natin manganak, December 12, kasabay sila dalawa. Ayan. Ito yung laki-laki ng tiyan ito. Sana bigyan tayo magandang mga biik nito. Ito yung mga ano natin, inahin ngayon dito. Kasi wala na tayong mga biik, tapos na sila lahat ng anak. Tapos ano naman, dalawa, dalawa, dalawa ito sila. May naunang malapit na manganak, dalawa. May kasunod din na dalawa. Basta hindi ito sila nagkasabay. Dalawa-dalawa lang. Ayan. Yan ang ating update sa ating babuyan. Dito sa GBTV, Swine Backyard Farming. Ito yung ating update ngayong araw na ito. Kasi hindi tayo nakapag-upload parati kasi busy tayo. Iba tayong mga ginagawa din. Ito sila, ang ating baboy ngayong araw na to. Ito yung natira dito sa pinakahuling nanganak dito sa ating babuyan. May isa na biik na natira, hindi nabili. Ito yan siya. Tapos, inalagaan natin, pinalaki-laki natin dahil maliit ito. Kaya hindi ito nabili, hindi ito yung nasama sa mga napagbenta natin na biik. Yan, ito na lang yung ating baboy ngayon dito sa ating maliit na babuyan. Ito yun, natira natin. Wala tayong napaglagyan kasi dito lang siya sa farrowing pen natin nilagay. Iniwan natin dito. Kasi replacement ito. Ayan.
Na apat na lang natira nito kasi binawasan natin dalawa. Kinatay natin yung pista. Ay, pinaghanda natin. Ito, ang ating malaking boar ay nagpahinga na. Ang agang nagpahinga nito. Ano kaya nangyari ito? Ang aga-aga naman. Oh, tapos lang kumain, nagpahinga kaagad. Yan. Yan ang ating boar. Yan, hanggang dito lang tayo, mga kalodi. Maraming salamat sa nanonood sa aking mga video at saka sa aking mga subscriber. Maraming, maraming salamat. Maraming salamat sa inyong lahat. Hanggang dito lang ako.